Magandang araw po at maraming maraming salamat sa mga tumatangkilik at nanonood ng YouTube channel ni Maestro Honorio Ong at ng mga YouTube video na kanyang ina-upload. At ngayon ay nasa buwan na tayo ng Hunyo. At siyempre pa, tulad ng dati, matatanggap nyo na naman ang inyong libre at walang bayad na monthly horoscope. At sa mga hindi pa nagsasubscribe, mag-subscribe po kayo at pindutin ang notification bell o notification button upang lagi kayong update sa mga YouTube video na ina-upload ni Maestro Honorio Ong. At siyempre pa, bakit kailangan mag-subscribe? Dito nyo lang matatagpuan sa YouTube video na ito ni Maestro Honorio Ong ang iba't ibang paraan ng pag-aanalisa ng kapalaran tulad ng palmistry, numerology, Prediction 2025, Dream Interpretation at marami pang iba. Kaya mag-subscribe na at pindutin ang notification button upang lagi kayong update sa mga YouTube video na i-upload ni Maestro Honorio Ong. At tulad ng nasabi na, ngayon ay nasa buwan na tayo ng Hunyo. At matatanggap nyo na naman ang inyong libre at walang bayad na monthly horoscope upang tuklasin ang inyong magiging kapalaran sa sex, pag-ibig, salapi, negosyo, karir, swerteng kulay, swerteng numero. At marami pang swerteng darating sa inyo sa buwang ito ng Hunyo. Kaya nood na! Monthly Horoscope, June 2025. Aries, silang isinilang mula ika-21 ng Marso hanggang ika-19 ng Abril. Dahang-dahang napupuno ang ilog sa pagbuhos ng ulan.
Sa buwan ding ito ng Hunyo, ganyan din ang iyong mararanasan. Swabing-swabe at dahan-dahang darating ang mas marami pang swerte at magagandang kapalaran sa panahong ito na panay-panay na ang buhos ng ulan. Kaya naman, hindi ka dapat mag-apura sa lahat ng iyong ginagawa at mga aktibidades. Mas maganda kung dahan-dahan lang. Mapalad na kulay ang sky blue. Maswerteng numero 3, 11, 19, 26, 34, at 41. Taurus, silang isinilang mula ika-20 ng Abril hanggang ika-20 ng Mayo. Sa buwang ito ng Hunyo, kung ano ang magbibigay saya at ligaya sa iyong mga mahal sa buhay, ayun mismo ang gawin mo at ibigay sa kanila. Samantalahin mo ang panahong ito ng tag-ulan para sa pagpapatibay ng relasyon ng pamilya at sa pagmamahalan ng mag-anak. Kapag napanatili ang pagmamahalan ng buong pamilya, makikita at mararamdaman mo. Kasunod agad nito ang iba't ibang uri ng swerte at magagandang kapalarang may kaugnayan sa makapal na halaga ng salapi, sa malayuan at sa malapitang mga paglalakbay, at sa isang lihim pero matamis na suyuan. Mapalad na kulay ang old rose. Maswerteng numero 9, 12, 27, 33, 39, at 45. Gemini, silang isinilang Mula ika-21 ng Mayo hanggang ika-21 ng Hunyo. Sa buwang ito ng Hunyo, mabilis ang mga pangyayari sa ngayon sa iyong harapan. Kailangang sabayan mo sila. Oo, sa lahat ng oras at sa lahat ng sandali, magmadali ka. At bilisan mo agad ang mga pagkilos. Tunay ngang sa mabibilis na pagkilos at aksyon agad na attitude, bibilis din ng ubod bilis ang iyong pag-unlad at pag-asenso. Hanggang sa mahablot mo ang peak ng iyong karir at mga gawain. Hanggang isang umaga, pagising na pagising mo, bigla ka na lang magugulat. Ang bilis din pala ng iyong pagyaman at pagkakamal ng laksang-laksang mga salapi at ari-arian. Mapalad na kulay ang gray. Maswerteng numero 7, 14, 25, 28, 35, at 43. Cancer, silang isinilang mula ika-22 ng Hunyo hanggang ika-22 ng Hulyo. Dadalhin ka ngayon ng iyong mga paa sa isang lugar na ngayon mo palang mararating. Maharap ka sa mga naggagandahang oportunidad na pwedeng maging dahilan ng iyong pag-unlad at grabeng pagyaman. Ibig sabihin, sino man ang nag-aaya sa iyo at anumang pangyayari ang nagdidikta sa iyo na lumayo ka muna sa dati mong kinalalagyan, huwag kang tatanggi. Lumayo ka agad, sapagkat dumating na ang tamang panahon na sa ayaw at sa gusto mo, bibitbitin ka ng langit sa isang lugar na ngayon mo lang nakita, pero nandoon ang lahat ng swerte mo. Hindi lang swerteng pangmaterial at swerteng pangdamdamin, kundi swerteng pangpamilya at malaking karangalan at ligayang walang kahulilip na di mo pa nararanasan sa tanang buhay mo.
Mapalad na kulay ang yellow. Maswerteng numero 2, 16, 23, 29, 34, at 40. Leo, silang isinilang mula ika-23 ng Hulyo hanggang ika-22 ng Agosto. Hindi mo ba napapansin na ang tipaklong ay talon ng talon? Ganon din ang gawin mo. Sa buwang ito ng Hunyo, kailangang magkaroon ka ng regular na ehersisyo upang gumanda ang iyong kalusugan at magpatuloy ang masaya mong disposisyon sa buhay. Bukod sa pagpapasigla ng pisikal na katawan, kailangan mo ring may regular na ginagawa na pagpapasigla at pagpapalago naman ng kabuhayan. Kapag ganyan ka, lulusog ang iyong pangangatawan at lalo pang lalago ng lalago ang iyong kabuhayan. Hanggang sa ikaw ay tuloy-tuloy na ring yumaman ng ubod yaman talaga. Mapalad na kulay ang maroon. Maswerteng numero 3, 6, 12, 24, 36, at 42. Virgo, silang isinilang mula ika-23 ng Agosto hanggang ika-22 ng Setyembre. Sa buwang ito ng Hunyo, huwag mong isara ang pintuan ng iyong puso. Isang naging bahagi ng iyong matamis na nakaraan ang nagbabalak na sa'yo ay muling makipag-ayos. Tulad ng dati, Tanggapin mo siya ng buong puso at pagmamahal. Hindi mo lang alam, siya ay padala sa iyo ng langit upang ibalik ang mga dati mo ng swerte at magagandang kapalaran. Kaya tanggapin mo siya ng may lambing, ng may kalinga at ng buong pagmamahal upang tuloy-tuloy ka pang swertihin sa larangan na may kaugnayan sa negosyo, sa karir, at sa malaking halaga ng salapi. Mapalad na kulay ang lilac. Maswerteng numero 5, 17, 22, 26, 35, at 43. Libra, silang isinilang mula ika-23 ng Setyembre hanggang ika-23 ng Oktubre. Kitang-kita sa malinaw na bolang kristal na sa buwang ito ng Hunyo, magkakaroon ng bagong pinta ang kambas ng iyong buhay. Sa gabing ito, habang ika'y natutulog, iguguhit ng langit ang mga sumusunod na larawan sa pamamagitan ng sari-saring kulay ng pag-ibig. Masaya at nakakikilig na pakikipagrelasyon. Lihim at lasang isa pa nga na romansa. Maraming marami at bulto-bultong pera na halos hindi maubos-ubos at mga pagkilala at karangalan mula sa lipunan ang iyong matatanggap. Masayang paglalakbay at isang nagkakasundo at maligayang pamilya. Mapalad na kulay ang red. Swerteng numero 9, 13, 18, 27, 31, at 45. Scorpio, silang isinilang mula ika-24 ng Oktubre hanggang ika-21 ng Nobyembre.
Sa buwang ito ng Hunyo, tama ang iniisip mo na kung sino ang pinanggagalingan ng iyong saya at sigla, siya ang lagi mong isasama. Ang mga nagsisikontra sa iyo ay layuan mo sapagkat tunay na tunay. Sagabal lang sila sa iyong kaligayahan at sagabal lang din sila sa paparating na makapal na halaga ng salapi at malapitan na malapit mo nang maranasan ang isang wagas na kaligayahan at napipintong pagyaman na noon mo pa pinapangarap. Mapalad na kulay ang baby pink. Maswerteng numero 6, 15, 24, 36, 39, at 43. Sagittarius, silang isinilang mula ika-22 ng Nobyembre hanggang ika-21 ng Disyembre. Sa buwang ito ng Hunyo, huwag nang magdalawang isip kung papasyalan mo o hindi ang isang malapit sa puso mo na siya ring madalas na makakwentuhan mo at madalas ding makahingahan mo ng sama ng loob. Pumunta ka sa kanya at may malaking swerte at magandang kapalaran siyang ipagkakaloob sa iyo. Mapalad na kulay ang peach. Maswerteng numero 5, 18, 21, 32, 38, at 45. Capricorn, silang isinilang mula ika-22 ng Disyembre hanggang ika-19 ng Enero. Sa buwang ito ng Hunyo, may mamamasyal sa iyo. Mamamasyal sa iyo ang mga dati mong tauhan at mga nakasama. Kasabay nila, mamamasyal din sa iyo ang swerte at magagandang kapalaran.
Kaya paghandaan mo rin sila ng masarap at masayang pakikitungo. Pakisamahan mo silang mabuti dahil ang totoo, maraming swerte at magagandang kapalaran silang dala-dala na ipagkakaloob mismo sa iyo bago sila tuluyang lumisan. Mapalad na kulay ang gold, maswerteng numero 8, 14, 20, 28, 33, at 45. Aquarius, silang isinilang mula ika-20 ng Enero hanggang ika-18 ng Pebrero. Sa buwang ito ng Hunyo, sadyang kakaiba ang swerteng sa iyo ngayon ay mapupunta dahil ang pangyayari sa biglaang tingin ay minalas ka. Ngunit ito pala ang mismong magiging dahilan ng pagkakaroon mo ng mas maraming buenas at mas maraming magagandang kapalaran na may kaugnayan sa mas malaki at dambuhalang halaga ng salapi at may bonus pang isang nakakikilig at masayang pag-ibig. Mapalad na kulay ang apple green. Maswerteng numero 1, 10, 25, 34, 41, at 43. Pisces, silang isinilang mula ika-19 ng Pebrero hanggang ika-20 ng Marso. Inuutusan ka ngayon ng langit na kumuha muna ng buwelo. Ibig sabihin, mamahinga ka at tumigil sumandali. Limitahan mo ang iyong mga kilos at pagpapasya. Tumigil ka rin muna sa mga pangarap mong wala namang kabuluhan, wala namang kwenta, at wala ding kinauuwian. Dahil hindi mo naman ito naisa sa katuparan ng totohanan at aktualan.
Kung bubuelo ka muna, kitang-kita at kapansin-pansin ang susunod na magaganap. Magagandang mga pangyayari ang nakaumang sa iyong harapan. Kaya naman, sa unang linggong ito ng buwan ng Hunyo at sa buong buwan ng Hunyo hanggang sa susunod na buwan ng Hulyo, makikita at mararamdaman mo malalaking mga swerte at magagandang kapalaran ang paparating na at ibibigay sa iyo ng langit. Basta huwag mo lang kakaligtaang sundin ang mahiwagang formula. Bumuelo ka muna. Mapalad na kulay ang powder blue. Maswerteng numero 2, 16, 29, 31, 35, at 44. Maraming maraming salamat po sa nanood ng Monthly Horoscope. At mag-subscribe po kayo at pindutin ang notification button o notification bell para lagi kayong update sa mga YouTube video na i-upload ni Maestro Honorio. At muli, magkita-kita tayo para sa susunod na Monthly Horoscope.